Yan ay matapos sumugod ang mga militante para sa tangkang pag-okupa ulit sa lugar bilang protesta sa Administrasyong Aquino. Para sa latest aksyon sa Mendiola, may live report si Carla Lim. Carla.
Cheryl, hampasan, paluan at basaan. Yan nga ang mga mainit na eksenang nangyari sa ikalawang araw ng pagtangkang pag-okupa ng mga militanteng grupo dito sa Mendiola. Pero gaya nga ng kahapon, bigo ang mga militanteng grupo na makaabot kahit man lang sa gate nito. Barikada ng mga pulis ang sumalubong sa mga raliyista sa Bustillos ng tangkaing magrally sa Mendiola. Agresibo ang mga militante at sinugod ang harang. Dito na nagkagirian. Ang ilang militante na nakalusot sa unang barikada, dumiretso sa labas ng Mendiola. Dito muli nilang nakagirian ang mga otoridad. Nang mag-umpisang kumapal at dumami ang bilang ng mga nagpoprotesta, sinabuyan na sila ng tubig. Mula Mendiola, umabot ang tulakan hanggang sa tulay ng Nagtahan. Dito na nagpulasan ang mga raliyista. May mga nasaktan man, depensa ng otoridad, inunahan sila ng mga militante.
Uh, fortunately, uh, they barged in uh, to the, our uh, first line of defense, uh, Bustillos, which our main purpose sana is uh, to conduct dialogue with them. And then uh, tulad nung nangyari kahapon na dialogue, walang nangyari.
Akala ko yung paghingi ng mga permit, panahon lang yan ng ano, ng diktadura o panahon ni, ni G M A. Hanggang ngayon pa ba? So napakita lang ng walang kaibahan yung uh, ano, nakaraang uh, uh, ano, rehimen ni G M A at saka ngayon. At matindi pa ito sa ngayon, ano?
Ayon sa grupong Anak Pawis, anim sa kanilang miyembro ang hinuli at nananatili ngayon sa Station five. Pwede silang makasuhan ng iligal na pagrarally at pwede ring magsampa ng kaso ang mga pulis na nasugatan sa insidente. Pero bubuelta raw ang mga militante ng reklamo sa mga pulis. Cheryl, sa area na ng Bustillos, magpapalipas na magdamag ang mga militanteng grupo na hanggang sa ngayon ay nagsasagawa pa rin ng kanilang kilos protesta. Kaya naman twenty-four seven magbabantay ang pulisya dito sa may Mendiola. Babala kasi ng mga militanteng grupo ay aaraw-arawin nila yung pagsugod dito sa Mendiola hanggat hindi nila naisasakatuparan ang tangkang pag-ookupa dito. At dapat daw antabayanan ang gagawin nilang malaking kilos protesta sa December ten kung saan papatak din ang Human Rights Day. Cheryl?
Maraming salamat, Carla Lim, nagulat live mula sa Mendiola.